Phone. Kung may mga flashlight po tayo, ihanda po natin. Baka magkaroon po tayo ng, mawalan po tayo ng kuryente. At least may magamit po tayo. Ulitin ko po yung paghahanda po natin sa parating na bagyong UWAN. I-charge po natin ang ating mga cellphone. Ihanda po natin ating mga flashlight. Mas maganda po yung may nakahanda po tayo kaysa, no, kagaya ng mga ibang lugar na hindi naghahanda, eh, nakita naman natin ang epekto ng mga bagyo na dumarating. So, maraming salamat sa inyong lahat at paalala lang po, maghanda po tayo. Maraming salamat. Ang importante po, magdasal po tayo pala. Mas maganda, no? Pinakamagandang pananggalang natin ay magdasal po tayo. Maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.